Ito ang palabas na hindi mo mapapanood. Mga kaibigan, ito ay pinamagatang 100 Years, isang experimental science fiction, at kaya ko sinabing hindi mo na ito mapapanood ay dahil sa November 18, 2115 pa ito ipapalabas. Ito ay dinirect ni Robert Rodriguez at sinulat ni John Malkovich at natapos itong gawin noong November 18, 2015 na tinago nila sa isang bulletproof vault na kusang magbubukas pagkatapos ng 100 taon na inaasahan nga sa taong 2115. Walang nakakaalam kung tungkol saan ang palabas na to, pero may ilang mga teorya ang nagsasabing ibubulgar daw dito ang lahat ng sekreto at hiwaga sa ating mundo na imposible nang maabutan ng mga taong buhay ngayon. Pero syempre siguro naman may iilan pa rin sa atin ang aabot sa taong 2115, ngunit pagdating ng panahon na yon ay napakatanda mo na at wala ka ng enerhiya para panoorin ito. Ikaw kaibigan, ano sa tingin mo ang nilalaman ng palabas na to?